Naaresto na ang suspect sa pagpatay sa kahera ng isang parking lot sa Ortigas noong isang linggo. Katrabaho ng biktima ang suspect na natukoy sa C C T V dahil sa suot niyang sapatos. Nakatutok si Oscar Oida, exclusive.
Nang dahil sa sapatos, naaresto ng mga pulis ang suspect sa pagpaslang sa twenty-five anyos na si Herlene Grace Calaurian, cashier ng isang parking lot sa Ortigas, Pasig City. Biyernes sa madaling araw nang matagpuan siyang patay at may tama ng saksak sa dibdib sa loob ng kanilang opisina. Ang suspect, kinilalang si Anatalio Balabat, Valet Parker, nakatrabaho ng biktima. Sa C C T V video na ito, nakunan kung paano pinasok ng suspect ang container van office na kinaroroonan ng biktima. Pero dahil balot na balot siya, hindi siya basta matukoy, kundi pa dahil sa suot niyang sapatos.
Nakahood itong suspect. Pero yung dun sa sapatos niya, yun ang naging lead namin. So nalaman namin na yung sapatos pala na yun, eh, naiwan niya dun sa kaibigan niya.
Sa bahay na pinuntahan umano ng suspect matapos ang krimen, nabawi ng mga pulis ang mga suot nito na nakunan sa C C T V, kabilang na ang sapatos na nagnguso sa kanya.
Nawala sa isip ko, sir, na may C C T V.
Ayon kay Balabat, galit ang dahilan kung bakit niya nagawa ang krimen. Nabalitaan daw kasi niyang nais siyang ipatanggal ng biktima sa trabaho matapos niyang maibangga ang isang sasakyang pinapaparada sa kanya.
Nabalitaan ko na tatanggalin din ako. May pamilya ako, sir, eh. Bakit ho gano'n ang ginagawa sa akin?
Labis naman ang pasasalamat ng ina ng biktima sa mabilis na pagkakadakip sa suspect.
Kailangan ko po ngayon ang katarungan at hustisya kay Herlene Grace. Yun po ang gusto namin makamit.
Oscar Oida nakatutok, twenty-four Oras.